Hindi madali ang impeachment. Malalakas din ang kakampi ni Vice Presidente Sara sa Senado at handang ipaglaban siya. Sa video na ito, kilalanin natin ang mga bagong halal na senador na posibleng kumontra sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Imee Marcos. Last minute na pag-endorso ni VP, malamang na
Itim.
Ipaglalaban tayo ni Imee Marcos.
protektahan si VP Sara.
Itim ngayon ang kulay ng bansa.
Bato dela Rosa. Dating PNP chief, matagal ng kaalyado ng mga Duterte. Bong Go. Dikit at dating PA ni FRRD, Rodante Marcoleta. Mariing na tumututol sa impeachment ni VP.
Subok-subukan ninyo na i-impeach ang Vice President.
Camille Villar, endorsement mula mismo kay VP Sara bago ang eleksyon.
Click here.
Kung solid ang suporta ng mga ito, baka hindi umabot ang impeachment sa conviction. Pero, siguradong tapos na ba agad ang laban?